Nakaupo na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran, mataas na pader, pinapaligiran, at mga pila mga mamahaling sasakyan, mga patay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabaro. Lumakas man ng ulan ay walang butas ang bubong, mga plato kutsara na hindi kilala ang tutong, ang sangkay na puti ng gatas na nasa kahon at kahit na hindi Pasko sa lamesa ay mayamon. Ang sarap siguro manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila, dito mo rin matatagpuan ang taong na may may-ari ng isang upuan. Kapag tao'y pinag-aagawan, kaya naman hindi niya pakakawalan. Kung makikita ko lang siya, aking sisigawan. Tao po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Walang galang na po sa taong nakaupo. Alam niyo ba patakal ng bigas namin na hindi puno ang dingding ng bahay namin ay pinagtapik-tapik yero sa gabi ay sobrang init at tumutunaw na yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang takuring-kuling gamit lamang ang panggatong na inalaw naman sa estero na nagsisilbing kusina sa aming banyo. Ang aking inay may kayamanan ay sa kaldero na nagagamit lamang kapag aking ama is may sweldo, pero kulang na kulang pa rin. Ulam na tuyot asin na singkwenta pesos mo'y paghahapo kay kasyanin. Di ko alam kung maraming harang umataas ng ambako nung nabulag-bulagan lang po kayo. At sa dami ng pera nyo, walang doktor makapalinaw ng mata nyo. Kaya huwag kang masyadong halata. Bato-bato sa langit, ang matama ay huwag magalit. Bato, bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong halata. Yeah, yeah, huwag kang masyadong halata. Yeah, yeah, huwag kang masyadong halata.